Ito na ang ating motor, uh, dinala natin sa Yamaha. At nakabili na tayo ng ito, bagong A C U. Ayan, kinabit na at nawala na yung kanyang ano. Nawala yung kanyang check engine. Inobserbahan muna ng ano, gumawa kung okay na. Sana di na magloko para di na tayo ma-stress sa motor na ito. Ayan, at nakabit na rin ang kanyang ano dito. Ito, bagong A C U.
E C U.
Buyag na naman. <laughs> Sana umayos na. Para di na tayo mamroblema. Obserbahan muna. Dapat pala nung sinabi mo, in-order ko na kagad. Wala na sana.
Hmm.
Wala na sana nagka-problema ang ano. Kung sa, kung sa,
Hindi na, hindi ka sana nagastusan ng madami.
kung sa, bayaw sa Caloocan ay siningil ako ng ano, seven four.
Ang mahal ah.
Ay, pagdating sa bayan, ayaw umandar, eh, binawi ko yung pera ko, binabawi ko rin sa kanya. Maganda nga, binalik naman. Eh, kaso ang binalik, five hundred na, five thousand na lang.
Oo. Sayang, ina mo yun, no? Kung E C U agad yung binili mo, di ba?
Oo nga eh.
Kasi ginamitan ko rin ng computer eh.
Hmm.
Kaya makita kayo ng problema.
Baka naman na natapat lang ano eh.
Anak mo ba yun, umorder niya? Na nagpunta dito?
Manu manugang.
Ah.
Anak yung uh, ang babae yung anak ko.
Oo, nagpunta yun dito na.
Oo, yun ang pumunta.
Kasi unang punta niya, hindi dala yung O R C R, kaya bumalik pa.
Oo. Dami kasi akong gawa, kaya ano, siya pinadala ko, marami akong gawa. Yung pinadala ko rito, nasa Makati, yung pinag-order ko ng A C U, nasa Makati ako gumagawa.
Oo.
Ay, nag-stay na ako ron. Dala ko yung isa, yung maliit.
Oo.
Kasi natatakot ako gamitin, baka kabigla sa kalsada, itirik ako.
Oo, yun nga, mahirap.
Mahirap.
O kaya eh, umaandar ka, biglang namatay, mabunggo ka pa.
Hmm. Eh, maganda yung X forty, matibay. <laughs>
Oo. Tibay talaga yun.
Oo.
Sana magtino na para ano.
Okay na yan.
Kaya di ako nakakabiyahe ng malayo. Hindi ako nakakakit ng Tagaytay. Kasi siyempre, nag-aalangan ako ibiyahe ng ano.
Okay na, forty na.
Oo.
Sabi ni Papa.
Kasi pa, nawawala na kagad yung kanyang ano. Malalakas pa yung battery. Maganda nga di nasira eh.
Oo.
Maganda pa yung battery. Yung isa, nalobat lang yan kasi yung palagi kong ginagamit. Sa charge ko na lang yan pagdating sa bahay. Reserva. Apat na nga yan.
Oo, mga battery, palit-palit.
Oo. Palit. <laughs> Kalabat, palit. Maganda nga yan.
Ay. Wala yung luma. Souvenir na lang to.
Oo. Maganda yung bayaw ko, may charger sa baterya. Ang ginawa ko, hiniram ko na muna.
Oo.
<laughs>
Para charge ng charge ng bago.
Pagtanggal, oo, yan. Charge muna sa ano. Ayan, okay na ating motor. Salamat, salamat.